Hi, good morning Surigao. Sa mga situation karon sa may City Boulevard. Sa mga biyahedor gikan sa mga kaislahan sa Siargao, Dinagat Islands ug uban pa. Amping kita no kay adunay daot nga panahon nga naispatan sa gawas nga bahin sa Philippine Area of Responsibility. So bisan pa man kung wala pa kini kasulod sa Philippine Area of Responsibility kon P A R, naanay naka na-assign nga local name niini gikan sa PAGASA kining gitawag og Bagyong Romina. So naa pa ni siya sa Kalayaan Island sa gawas nga bahin sa Pilipinas, wala pa nakasulod sa kalupaan pero naa na kini siya sa signal number one. So expected gyud ni nga pagsulod diri sa ato mga kaigsuonan modala ni siya mga kusog nga hangin, mga pag-ulan ug uban pa. So atong location karon di ata sa may Surigao City Boulevard. Mao ni kadasok ang mga sakyanan diri sulod guys kay ugma dispiras naman sa Pasko, ubay-ubay ato mga biyahedor. Daghan ang mga ni nanyangge sulod na sa may merkado publiko ug of course ang ato mga biyahedor gikan sa mga kaislahan. Update Disyembre twenty-three ang balud gumikan kini sa localized thunderstorm nga moabot kini ngadto sa two point one. two point one pa lang na siya. Pero sa kalawran nga bahin moabot kini sa four metros. So balod gayud ni siya. Sigurado kita labi na sa going sa isla sa Siargao. Mm, ah, makasinati gid nga dagko nga balod sa kalawrang bahin. So careful, careful kita, hapit na ang Pasko, manghinaot kita nga mahimong merry ang atong Christmas karong panahon na. So akong kauban karon sa atong monitoring si Alex Halbo, si Mister Pamukaw, Pamukaw Express the original. Mosulod mi sa merkado guys, sa may public market, pero ang atong kuan na ni karon no, ah sigurado kita mahal karon ang isda <laughs> kay balud man. Ato na tanaw na mga presyo karon sa sulod mismo sa may merkado publiko. So hanap pa kita na nakaparkingan, lisod magparking, di ba?